For two? Do you have the menu, please?
Akala talaga namin kanina, tatalunin mo na yon. Ay, grabe. Kaya sorry talaga, Sins, hindi ko nasagot yung tawag mo. Kasi napasabak talaga kami ni Reyna dun eh. Sins?
Can I ask you a question, Alex?
Oo naman.
Yung babaeng minahal mo nung nasa London pa ako, siya rin bang dahilan kung ba't mo ako tinataboy a few weeks ago?
Saan naman galing yung tanong na yun?
Sagutin mo lang ako. Is it the same girl? Were you involved with her twice?
No! Wala na. Wala na yun. Matagal nang tapos yun sa akin. Wala na.
Eh, paano kung meron pa sa kanya? Paano kung hanggang ngayon, mahal ka pa rin niya?
Wala, wala na. Wala na rin sa kanya.
Paano ka makakasiguro?
Wala na sa kanya.
Ha? Nag-uusap pa rin ba kayo ng babaeng yun?
No.
Nakikita pa rin ba kayo?
Hindi.
Sinasabi ba niya sa'yo yung feelings niya? Ha? Kailan ba kayo nakikita? Saan?
Sins.
Sino ba talaga siya, Alex?
Si...
Is it someone from work? Is it someone from Pinoy Reporter? Bakit hindi ka makatingin sa akin ng diretso, Alex? Totoo ba?
Cindy, akala ko ba na magse-celebrate tayong dalawa ngayong gabi?
I just want some clear answers. That's all.
Pag-usapan na natin to. Dati pa, sinabi ko na sa'yo lahat ng totoo. Okay, mahal kita. Ikaw lang mahal ko, wala na iba. Ano pa bang dahilan para ungkatin natin ang isyong ito?
Gusto ko lang makasiguro.
Sandito ako. Since nandito ako katabi mo. Nakakausap mo. Ito na. Nahahawakan mo. Ano ba bang kasiguraduhan ang kailangan mo? Yung isip ko, yung puso ko, yung pagkatao ko. Sa'yo, sa'yo, Cindy. Hindi pa ba sapat yun?
Ito naman, oh. Nalate lang ako sa usapan natin, pinagdududahan mo na ako.
I'm sorry.
Sins, ikaw ang mahal ko. Okay? Ngayon ang gabi ito para sa atin. Sa atin dalawa lang. Kaya wala nang dahilan para pag-usapan ang mga wala na.
You're right. You're right. I'm sorry. I'm sorry, Alex.